Hello, hello mga katigang. Magla-last 10 minutes break na tayo. Ito, ice cream ang kinuha ko. Tapos binudburan ko yung pambatang ano, <laughs> mga pangbudbud doon. <laughs> Ayan. Yung itim-itim na yung chocolate. Parang Hershey na ano. Eh, hindi, ano bang pangalan? Hindi Hershey. <laughs> Ano yung parang ano. Ano pangalan nun? Maliliit na chocolate. Pero chocolate, parang ano din yan eh. Yung pangalan, yung parang ipot na ano. Kalimutan ko na. <laughs> Pangbata na ano na ice cream. Wala akong gusto doon sa mga dessert. Kaya ito, kumuha lang ako na konti. At aking panulak ay tea na walang halong biro. Para mawalan yung tamis nito. Kasi walang lasa ito. Ano lang, basta plain tea lang. Wala akong linalagay. Kaya ngayon, tikman natin. Tikman natin yung ano. Makalimutan ko yung ano eh, yung maliit na parang ipot na ano eh, na chocolate eh. Pero ito yung baby na ano, parang ipot, ayan. <laughs> Kumarat lagi ko ah. Hindi ko oras. <laughs> Okidoki mga katigang. <laughs> Bye-bye na, para makakain na.